Ang paghuhukom bukod sa kamatayang pagkalagot ng hininga ay mayroon pang lalong hindi kayang pigilin ng tao. Hebreo 9:27
At kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan, at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Ang kamatayan at araw ng paghuhukom ay kapuwa itinakda ng Diyos kaya hindi mapipigil ng tao ang mga ito. Kapuwa darating ang mga ito sa tao, hindi niya maiiwasan o matatakasan. Bakit itinakda ng Diyos sa tao ang kamatayan? Roma 5:12
Kaya, kung paano na sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanglibutan at ang kamatayay sa pamamagitan ng kasalanan. At sa ganito'y ang kamatayan ay naranasan ng lahat ng mga tao, sapagkat ang lahat ay nangagkasala. Itinakda ng Diyos na mamatay ang tao dahil sa kasalanan niya. Ito rin ang dahilan kaya siya nahiwalay sa Diyos. Isaias 59:2 Magandang Balita Biblia. Ang masasama ninyong gawa ang dahilan ng pagkawalay ninyo sa Diyos. Nagkasala kayo, kaya hindi ninyo siya makita at hindi niya kayo marinig. Dahil dito, ang pagtuturing ng Diyos sa mga taong nagkasala ay patay. Efeso 2:1 Magandang Balita Biblia. Noong una'y patay kayo dahil sa inyong mga pagsuway at mga kasalanan. Sa ganitong kalagayan ng tao sa harap ng Diyos, tanggapin kaya niya ang gagawing paglilingkod ng tao sa kanya? Hindi, sapagkat ang Diyos ay hindi Diyos ng mga patay, gaya ng sinabi sa Mateo 22:32, Magandang Balita Biblia, Ako ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac at Diyos ni Jacob. Ang Diyos ay hindi Diyos ng mga patay, kundi ng mga buhay. Para ma-follow kita, mag-comment, like and share ka para mabisita ko ang bahay mo. Maraming salamat.